Po sa bandang kusina.
Ganito lang kadali guys, mag mag
Dong, dong, dong. Oops, yan na po.
uh,
Po sa bandang kusina.
mag-upload ng premiere, premiere. Halimbawa,
Po sa
halimbawa, ganyan. Kailangan naka-unlisted. Naka-unlisted yung ano natin. Yan. Nakalagay, visibility unlisted. Ma-short man o regular na video, ilagay mo lahat ng ano. Yan. Piliin mo. No, it's it's not made for kids. Yan ang pinaka-importante para magkaroon ng comment section. Pag nakalagay kasi sa yes, it made for kids, walang comment section po yan. Pinoprotektahan yung mga bata. Yan. Yan, maglalagay tayo ng title. Lagyan lang muna natin ng ano, pansamantala. Ah, ah, ano ng mga lagyan muna natin ng pansamantala. Have a nice day. Have a blessed day. Yan, upload natin. Yan, nandito pa ako sa kay Janang. Yan. Post na muna natin yung ano. Antayin natin siya ma-upload.